Para kay dating Pangulo, Presidente Duterte, ay bring him home. Ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring them here sa Senado.
Walang dumating na mga opisyal ng mga ahensya ng pamahalaan sa ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations ngayong araw.
Para kay dating Pangulo, Presidente Duterte, ay bring him home. Ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring them here sa Senado para may testigo tayo at maliwanagan ang mga tao.
Walang dumating na mga opisyal ng mga ahensya ng pamahalaan sa ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations ngayong araw.
Pero hindi tayo titigil. Sama-sama natin ihahatid ang mga subpoena na hinanda ko na. Kailangan kasi pirmahan ng lahat ito ng ating Senate President Chiz Escudero.
Narinig ko kasi yung ah, hearing ni Senator um, Imee um, kaugnay ng uh, di umano, um, dahil wala pa naman sa aking tanggapan yung request sa pag-i-issue ng subpoena at na ito daw ay may kinalaman sa kalayaan ng Senado. Nais kong sabihin, ang pagiging malaya ng Senado ay hindi pinapatunayan sa kada isang insidente kaugnay ng kagustuhan ng isang miyembro. Ito'y mababakas, makikita at mapapatunayan sa direksyong tinatahak ng aming um, institusyon na um, dahil sa pag-invoke ng executive privilege na sang-ayon sa mga, mga naging desisyon ng Korte Suprema, ay minabuti ko na ito'y i-refer sa legal ng Senado para sa gayon ay matiyak na ang aming gagawing hakbang ay hindi makakadagdag ng gulo at hindi maglilikha ng constitutional crisis.